Yon, magandang hapon mga katropa. Araw na naman ng Lunes at syempre nagbabalik tayo sa ating mga vlogs mga katropa. Okay, di ba mga katropa? Pogi ba? Pogi. Yun o. Kita niyo electric fan sa likod ko. Wala akong aircon dito mga katropa, kaya ako ay nag-electric fan lang. Syempre, andito pa rin tayo sa loob ng ating mahiwagang <laughs> tindahan. Alright mga katropa, Pilipinas. Yon mga katropa. At bago nga pala mga katropa ang lahat, niyaya ko muna kayo na i-like, i-share ang aking channel. At syempre kung medyo uh, natutuwa-tuwa kayo, ay pwede naman paki-subscribe nyo ako para dumami ang ating community. Alright mga katropa. At syempre, ako ang inyong lingkod, ang boses ng mga tindero. <laughs> Ito mga katropa yung uh, <clears throat> channel na boses ng pangkaraniwang mamamayan at boses ng mga tindero mga katropa. <laughs> Ayan, oh, mga katropa. Okay mga katropa, kung nakita nyo dun sa ating uh, thumbnail, ang ating thumbnail ay isang uh, malungkot, malungkot na itsura ni dating Bamban Mayor Alice Guo. Nakaganon siya, sakit ng ulo niya mga katropa. Yan, yan, sakit ng ulo niya. Hindi niya alam kung sumakit ang ulo niya kasi naniniwala siya sa abogado niya. <laughs> Ay, naku mga katropa. Yan mga katropa. Sabi nga doon sa thumbnail na nilagay natin dyan sa ating uh, upload, Uh, sakit ng ulo ni dating Bamban Mayor Alice Guo dahil sa araw na ito, siya ay nilipat na o tinransfer na mula sa P N P Custodial Center patungo doon sa Pasig City Jail. My God, ang hirap doon mga katropa. Yun na ngayon ang kinakaharap na problema ni dating Bamban Mayor Alice Guo. Kasi ibang-iba po mga katropa yung uh, ilang araw na kinakulungan niya doon sa P N P Detention Center kasi medyo ano yun eh, medyo high-end pa ng konti mga katropa. Kahit pasabihin mo na electric fan lang, tapos may C R o maliit lang yung space na gagalawan mo. Pero, syempre, pag ando ka sa P N P Detention Center, medyo ikaw lang mag-isa yun mga katropa. Ikaw lang mag-isa. Wala ka nga lang kausap. Diba? Pwede kang ganon. Diba? Pero ito ngayon mga katropa, magkakaroon siya ng kausap. Kasi ayon sa korte, uh, siya ikukulong sa, sa pangkaraniwang kulungan sa Pasig City Jail. Yan. At may makakasama siyang mga kaututan dila niya ron. forty-four na ate other uh, P D L. So, forty-four na person uh, deprived with liberty. Yan mga katropa. Kaya ngayon magkakaroon siya nakausap. Ang problema mga katropa, sa isang selda, forty-four plus one, forty-five mga katropa. Right, di ba? Alright, oh no. Oh no yon mga katropa. Oh no yon. Isipin mo, marami kayo. Kung sanay ka sa ano, halimbawa, si Mayor Alice Guo, sanay siya sa ano, sa yung mas marangyang buhay, di ba? Yung bang natutulog sa malambot na kutsyon na mamahalin, di ba? Although sinasabi niya noong mga nakaraan na siya ay lumaki sa farm, pero si-, siyempre sa laki naman ng farm nila, uh, sigurado na may maganda siyang tulugan doon. Tapos sa mga oras na to, biglang nag-turn around ang kanyang buhay mula sa marangyang pamumuhay, mga katropa, lilipat ka ro sa buhay na nakakulong ka, na wala kang choice, di ba mga katropa? Hirap na mga katropa, lalong-lalo na uh, alam naman natin na si Mayor Alice Guo eh, talagang lumaki mula maliit sa marangyang buhay. Do hindi daw siya pinapalabas, sabi niya. <laughs> Di ba mga katropa? Pero alam niya yung mga magandang brand, alam niya rin yung magandang sasakyan, alam niya rin yung paano magnegosyo, pero di siya lumalabas ng bahay, <laughs> mga katropa. Ayan. Pero ngayon, sabi niya, ano eh, malaking pagbabago sa buhay niya to eh. Kasi yung nahuli siya nung nakaraan at nadala siya sa, ano, sa kulungan diyan sa P N P detention, medyo, naku, mahirap din. Sa totoo lang, mahirap na yung mga katropa. Pero mas mahirap ito dahil may kasama siya. Although may kaututan dila na siya, at alam naman natin na pag may pera ka eh, hindi ka naman magagalaw doon. At kung sikat kang uh, personalidad eh, hindi ka naman pwedeng pitik-pitikin doon. Eh, mahirap pa rin mga katropa kasi may kasama ka na eh, iba't ibang tao yon, iba't ibang ugali, iba't ibang may, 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 ano, may mabango, may hindi mabango, <laughs> ayan, di ba mga katropa? Hindi ka makakapili ngayon kung sino gusto mo kasama, di ba? Saka, siyempre, yung init ng katawan ng tao, mga katropa, mabigat yun. Yung init ng katawan ng tao, tapos yung init ng panahon, kahit pa umuulan. Do, alam ko naman, malinis naman ang Pasig City Jail. Malinis talaga siya. Pero siyempre, iba pa rin yung maraming tao na kasama ka. Which is, hindi naman niya nakasanayan yun. Di ba mga katropa? Kung dati ginagawa niyang maraming tao siyang kasama, eh sa labas yun, nung nangangampanya siya, mga katropa. O kaya nung namamasyal siya. Pero sa ngayon, talagang ano, mahirap yun. Hmm. Kaya ano, ah, uh, dapat lang sabihin mo na kasi kung sino yung mga totoong leader at mga kasabwat mo, lokal man yan o international, para kahit paano, eh makashare naman sila ro sa nararanasan mo. Napakahirap niya yatang makulong na ikaw lang mag-isa at uh, aaminin mo o aakuin mo lahat ng kasalanan o parusa. Di ba? Isipin mo, masaya daw siya nung dumating siya sa Pilipinas dahil uh, may protection siya kasi mayroon siyang threat sa buhay niya. Pero Sa isang pangkaraniwang mamamayan, mga katropa, kamukha mo at kamukha ko. Yan ang pinakaayaw natin mga katropa, makulong tayo. Mas gugustuhin pa natin na marami tayong, uh, wala tayong pera. O konti lang ang pera natin, kaysa naman marami tayong pera pero nakakulong tayo. Hirap mga katropa, di ba? Yan. Yan ngayon ang mga hinaharap na suliranin ni dating Bamban Mayor Alice Guo. Ngayon, antabayanan natin, tingnan natin, hirap eh. Yun lang talaga ang balita. Ililipat na si Mayor Alice Guo sa Pasig City Jail. Di ba? Ang mga kasama niya, forty-four na P D L, forty-four na People Deprived of Liberty. Di ba? Iba-ibang isip yun mga katropa, iba-iba, iba-ibang isip, iba-ibang tao, iba't ibang ano, ugali, yan. Yan. Yan ngayon ang number ng problema. Eh, tingnan natin kung hanggang saan tatagal si, ano, si Mayor Alice Guo. Eh, siyempre, pabebe din yun, di ba? Di ba? Kahit paano, dahil lumaki siya sa mga magandang buhay, marami ang pamumuhay. Tapos may, may kukulong siya sa isang lugar na hindi na siya makagalaw dahil apat na bahagi lang yung mga katropa, tapos marami kang kasama doon na hindi mo naman kilala. Do, magkakaroon siya ng mga kaibigan doon, pero siguro yung unang mga araw, linggo, buwan, eh, hirap doon. Eh, ayaw niya pa magsalita. Eh, siya, siya ay nahihirapan sa kulungan. Samantala yung mga abogado niya, binabayaran niya ng malaki, tapos nasa labas lang.
Hi, tita. Meron kayong ice cream na ano, ice ba yun?
Alright, di ba mga katropa? Alright mga katropa, ayan, kitang-kita nyo.
Anong, anong, ano ba yung sa'yo?
At least tayo, malaya tayo mga katropa, hindi tayo nakakulong dahil tayo ay mabait.
Kasi gusto niya parang pinipig rice. Ay, yung pinipig. Oo, magkano yun? Sixteen lang ang meron ako.
<laughs> Yan mga katropa.
Wala akong crunchy na. Dalawa.
Yan muna pag-usapan natin sa oras na to. Magbabalik tayo sa mga susunod nating vlog. Sana subaybayan nyo pa rin ako at mag-like kayo, mag-share at mag-subscribe. I-click nyo na rin yung notification bell mga katropa para tuwing upload ko ay makikita nyo yung mga bago ko upload. Alright, maraming maraming salamat. Hanggang sa susunod. Siyempre sa kada vlog, isa na sinasabi ko sa inyo ay babu.